Hello guys, good morning at day 5 na ngayon ng ating pag-aalaga ng baboy at papunta ngayon ako sa aming baboyan at samahan niyo ako, titingnan natin. Tara guys. So guys, nandito na tayo sa may baboyan. Ito, papakita ko sila sa inyo. Yan. Nga pala guys, tanghali na ngayon kaya medyo nagugutom na sila. Kita nyo naman ang iingay nila guys. Oh. Tara guys, papainumin muna natin sila ng tubig. Kasi gustong gusto nila ng tubig. Na guys, bubuhusan na natin sila ng tubig eh. Kitang-kita nyo naman kung paano sila ganadong ganado sa pag-inom ng tubig. Kasi guys, sa ganitong maliit pa lang, mas favorite nila yung tubig. Parang lagi silang nauuhaw. Pero hindi naman natin sosobrahan yan kasi makakasama sa kanila yan, magtatay sila. At mamaya-maya lalagyan din natin sila ng pagkain na kasi tanghali na eh. Papakainin na natin sila. Ito, yung kaninang nilagay natin. Konti na lang, lalagyan na lang natin yan. Yan guys, nakakatuwa sila oh. Nag-uunahan sila sa pag-ubos ng tubig. Siya nga pala guys, tanghali na tayo nakapunta dito kasi may ginawa pa tayo. Nanguha pa tayo ng nyog, nagluto pa tayo. So guys, gaya nga ng sa mga videos natin na nauna, magbibigay pa rin tayo ng tips para sa tamang pag-aalaga at pagpapalaki ng baboy. So ngayon guys, tatalakayin natin kung paano yung pagbibigay ng pagkain sa kanila. Kasi guys, marami nagtatanong sa akin, marami nagko-comment din. Ilang takal lang daw ang kailangan ilagay pagkagantong maliliit pa. So usually guys, ang nilalagay ko is hinahati ko yung 1.5 na soft drinks ng plastic at nilalagyan ko sila ng hinahati ko nga pala yun guys yung 1.5 at ilalagyan ko sila ng isang takal dun kasi maliit pa lang naman sila. Yun ang tinatakalan ko para sa ganitong maliliit pa lang. And then pagka malalaki na, hindi magdadagdag na lang ulit tayo. Kasi pagka nagdadagdag yun ng pagpalaki ng palaki yung mga baboy natin guys. At pangalawa pala guys, sa mga nagtatanong din sa akin kung ano daw yung ginagamit kong pakain sa kanila. So guys, shout out nga pala sa B-Meg. Yun ang ginagamit natin guys na pagpapakain sa kanila. B-Meg pre-starter guys. Yun ang pinapakain natin sa kanila kasi yun ang nakasanayan natin mula pa nung una sa mga lolo't lola ko pa, sa mama ko at sa akin. Hindi kami nagbabago ng pangalan. B-Meg talaga lang guys. B-Meg pre-starter para sa mga ganitong baboy na palang mga nag-uumpisa pa lang. So yun guys, sa mga nagtatanong sa akin kung anong ginagamit kong pagkain nila is B-Meg. Kasi para sa akin lang naman yung opinion ko. Mas ganado sila pag B-Meg yung brand natin na pinapakain sa kanila. At ikatlo nga pala guys, may nagtanong din sa akin kung ilang beses ko ba silang pinapainom pagka papakain natin. So guys, sa mga nasabi ko, pagka pakain natin sa kanila, konting ano lang, takal lang sa tabo guys, para may maano lang sila, may mainom. At hindi natin dadamihan yung tubig kasi nakakasama yun sa kanila. Pagka pakain is kalahating tabo lang. At yun na, kasi dalawa naman sila eh. Pagka isa lang, konti lang. Pagka ganito kasi guys, nakasanayan ko na kalahating tabo lang yung pinapainom natin sa kanila. At last nga pala guys, may nagtanong din sa akin kung ano nga ba yung tips at kung paano bumigat yung alagang baboy sa una pa lang. Siyempre guys, sasabihin ko sa inyo, ang sikreto natin dyan is pagka mga ano guys, 2 weeks na, nilalagyan natin sila ng yung saging na hinog guys. Tawag kasi sa amin nandito ano eh, saging na inis ko. Yung ano guys, hinog nun, hinahalo natin sila sa pagkain nila para matamis kasi yun guys eh. Mas ganado silang kumain pagka may kasamang saging. Makikita nyo guys, pagka sinubukan nyo yun, bumili kayo ng saging pagka nag-umpisa kayo ng ganitong baboyan, 2 weeks pa lang, lagyan nyo na ng saging. Kita nyo after 3 months, ang bibigat nila guys. Yan. So yun guys, yung mga nagtatanong nga pala sa akin, nasagot ko na yung mga katanungan nyo at mag-comment lang kayo guys kung ano pa yung gusto nyong itanong sa akin at sasagutin natin yan sa sunod nating videos. So yun lamang po guys, for today's videos. Kita-kits ulit sa ating next videos and upload. Thank you! Ayaw.